Sige, kaway ka. Kaway ka. Sige. Hi, ate. Good morning, ha? Morning! Nag-video ako.
Oh, Tita Laarnie.
Hi! Hi! O, tingin muna nang mabangga. <laughs> O, picture muna. Mamaya na picture. Baka mabangga. <laughs> O, ano? Oh, grabe ang ano, grabe ang pag-gimmick.
Ay, wala si Tita. Saan si Tita?
Mag-fit yung celebrity. Labas, labas.
Okay lang.
Oo, okay lang. Tapos mag-leggings ka.
Wow, may slit.
Mag-leggings ka na black. Tapos butch.
Okay
Leggings na black tapos butch. May butch ka ga?
Hindi, kahit wag na mag-leggings.
And nag-try na rin ako mag-adjust ng aking salamin. And nag-fit at saka nag-selfie pala yung dalawa. Okay, wait, wait lang kayo dyan. Medyo nangingitim na rin kasi yung rubber doon sa may aking ilong. And okay naman.
Parang madami kayong suki ah.
Uy, order, order. Oh, umiikot, umiikot. <laughs> Kailangan puno ha, kailangan. Diba, ginalingan sa pagtatakal? O, ta tingin muna kayo. <laughs> Tumitingin ka. O.
And until next time, mahabang pag-uusap na naman ito kung saan pupunta tayo. And yes, sana mabawasan na ating bucket list ng paglagala. And next naman, sana sa bayan ulit sa city. And pupunta tayo sa Wainuiomata at may naispatan ng lolo at lola nyo. Yes, it is a limo. Iba na pala itsura ng limo. Yan yun daw bagong labas ng limo. Hindi na yung katulad noon na ang haba-haba ng nguso at ang likod. Ah, ganun pala yun. Ilang bintana yan? one, two, three, four, five, six, seven! Ilang seaters kaya yan? Ano kaya itsura niya sa loob? Makakasakay kaya tayo dyan? Hindi man tayo mayaman. Eh, ang kaya lang natin i-afford na limo ay yung Pizza Hut. Yes, bigay naman. Ang porma, no, pero itim na itim. Parang ibang naiisip ko. Mm. Next morning.
Sabi sa hula. Ayan o, puro yelo yan. Kaya hindi pa tayo makakaalis. Kasi bubuhusan pa yan ni Lola ng tubig. Hindi mawala sa ating bintana. Hindi pa pwede. Kasi hindi makikita ang kalsada. Oh, yelo. Oh, meron pa rin. Meron pa rin, Daddy.
Ayan. Parang kulang pa naman. Yun naman ang fog. Nasa sasakyan lang pala. Kulang pa kaya sa tubig. Diyos ko po, baso-baso lang pala ang binubuhos. Okay na.
And let's go! Punta nga tayo ngayon sa Kandala at meron tayong ate na tayong pagtitipon and general practice na rin para sa mga mga awit. And yes, ang ganda ng view na. Nandito tayo sa taas ng bundok at natatanawan nga natin ang City of Wellington, yun dun sa tapat. O tapat na lang tayo. And syempre, dapat may picture-picture din. O, oh, di ba? Ang cute, ang gaganda. And may sweet treat na naman si Lolo. Sabi ni Lolo, diet, diet. Pero lagi naman may dalang pa-sweet treat. Oh, why not? Very, very good, very, very nice. Sarap. Homemade buko pie. Big size at saka small size. Oh, ha? Gawang Pinoy. Eh, syempre, ano pa ba nga gagawin dyan kundi kainin? Alangan naman titigan. O, baka mapanis, masira. O, ikain na. And about nga pala sa paggala namin tatlo, may continuation pa yun. Yes! Aba, at mas marami tayo this time. Yes, kasi may dinner kami. Eh, magpe-prepare na nga a catch. Oha, oha. Eh, hindi ko alam. Eh, may pabonggang dinner din pala dito sa bahay. Hindi ko naman alam. Kaya nag-warm up muna ako. Uy ha, tumikim lang ako sa share ni Lolo ha. Grabe kayo. Siyempre, niwa-warm up ko lang yan para sa mamayang dinner namin. And yes, may pa-dinner nga si Madam, yung aming manager sa aming shop. And lahat ay invited para sa celebration ng mga
By birthday ngayong July. So, apat kami. And so, mapapanood nyo na yun sa next kong video kasi unahin ko muna at sisingit ko muna yung birthday ko syempre.
Pre.
Bibitinin ko muna kayo at malalaman nyo sa after nitong aking birthday celebration. Susunod natin itong ating video na pa-dinner ni Madam, kung saan tayo magdi-dinner at saka kung anong kinain at anong ganap. And please like, share, and subscribe our YouTube channel. Pa-birthday nyo na sa akin. And kung hindi ka pa naka-follow sa akin Facebook, momshieplantita laarnie din ang pangalan. Paki-follow naman, pa-birthday mo na sa lola mo. And until next video, happy birthday sa atin lahat. And bye-bye! God bless! Mwah!